Aircon ka naman? <laughs> Hoy!
Aircon daw.
Aircon!
Init nga eh.
Naka-on na ba?
Naka-on lang.
Oh.
O, lagay mo yan.
Di ka, ikaw sa front seat.
Ano dito?
Ikaw sa front seat. Di ka mo yung ano mo. Kuan.
Upuan, ayun o. Karga mo upuan.
High-tech tong kotse nyo.
Ano upuan? Ito. Oh.
Ano purpose niyang tanggal upuan?
Sinitap ko eh, bago karga
Ha?
Sinitap to, sinitap.
to.
Ah. <laughs> O, sige na. Ano mga boss? Oh, ano?
Ah, click ah.
One click.
One click tong ano na to.
Click na eh.
Ha?
One click.
<laughs> Ha?
Overburn works.
Saan lang natin?
Overburn works. Ano, ano. Ay ka na.
Original to. Original.
Eh, paano yung lock niyan? Paano yung lock niyan? Sa loob. Eh, yan yung lock niyan.
<laughs> Ayun oh. Parang big boss tong nakaupo dito ah.
Ano yung ko lang.
Sige, muna bro muna. Isara mo muna, isara mo muna. Ayos ang kotse ni Bossing ah.
Ito na ako harap!
Ayan, not for hire.
Ito tayo!
Condition.
Ito na harap!
Ano yan?
Uy, sige, itong lang!
Dito nga kami, kaya mag-vlog oh.
Yeah! Huwag tayo na!
Ay, ay! Ay! Ay!
Wasak ang wasak! Babantat niya!
Halika dito. Dito, dito. Ay, tayo.
<laughs> High-tech yan ah, high-tech ah.
Uy, dito tayo.
Oh! Oh, yung Starex ha?
Yeah!
Up! Ah, bayad, bayad. 5 piso lang, 5 piso isa.
Oh, kami isa-isa!
5 piso lang isa.
Walang pera.
Ikaw, saan ka?
Diyan lang! Oh, bayad ako!
Saan ka bababa?
Bayad! Oh. Paraport!
Para port.
Paraport lang!
Ah, ano, kumusta boss ng takbo?
Okay lang, boss.
Ha?
Okay lang ang takbo niya. Maganda nga manakbo eh.
Kaya na ba ito ng ano?
Kaya kursunada ni ano eh.
Yun o.
Ni Bosulian.
Kano bili niya?
45,000.
45,000?
Oo. Oh, habang tumatakbo tayo, kalsada oh, dinaanan natin oh.
Ha?
Ayos ah.
Kalsada dinadaanan natin.
Iba yan eh, gago.
Yan, yan.
Gago, iba yan.
Ayan nga, doon.
Oh.
Oh.
Ano, Chip?
Oh.
Grabe ka naman, di ka nahiya, boss.
Uy, putang!
Boss, di ka nahiya?
Kakaltuhan kita eh.
Ha?
Bakit?
Di ka nahiya? 50 kinarga mo?
500, oy.
Ha?
500.
Ah, 500 ba?
Siyempre. Ako nga, 150.
<laughs>
Grabe naman.
Ha?
Ganun.
<laughs> Karga 150.
Parang tigas sa manibela, no?
Ayan oh, dito tayo dumaan oh.
Saan?
Kabila, ayan oh, may ano.
Uy.
Matigas talaga eh. Dito pa yung steering eh.
Putang na, ba't ganun na lang pag ano?
Ha?
Takbo pawis na. Mga abutin mo to. Malambot na yung gulong. Ah, shout out.
Shout out. Shout out. Okay.
Ang kilos ito ng maayos. Ang dami kalawang. Kalawang ng damit ko. Iyon mo na aircon.
Yan, Ikot mo na.
Singilin lang ako.
Makita natin daanan natin. Dalawa. Ikot mo.
<clears throat> Singil ako dyan. Singilin lang ako. Taba. Singil ko lang yung labor sa ano.
Oh, dami gasolina.
Dami.